Magandang araw sa inyo, mga kapwa kong estudyante. Ngayon, tatalakayin natin ang tungkol sa kakayahang lingguwistiko o linguistic competence. Bakit nga ba kailangan nating maging mahusay sa paggamit ng wika? Kailangan nating maging mahusay sa paggamit ng wika dahil ito ang pangunahing kasangkapan sa pakikipagkomunikasyon. Sa pamamagitan ng wika, naipapahayag natin ang ating damdamin, kaisipan, at layunin sa paraang mauunawaan ng iba. Ang kakayahang lingguwistiko ay kaalaman ng isang tao sa sistema ng wika. Sa simpleng salita, ito ang ating abilidad na maunawaan at makabuo ng tama at makabuluhang mga pahayag. Nakapaloob dito ang apat na mahalagang sangkap na ating pag-aaralan. Una, ang ponolohiya na nangangahulugang tunog. Pangalawa, ang morpolohiya na nangangahulugang salita. Pangatlo, ang syntax na nangangahulugang pangungusap. At ang panghuli, ang semantika na ang ibig sabihin ay kahulugan. Magsimula tayo sa ponolohiya o palatunugan. Ang ponolohiya ay ang makaagham na pag-aaral ng makabuluhang tunog o ponema na bumubuo ng isang salita o wika. Mayroon tayong dalawang uri ng ponema. Una ay ang ponemang segmental. Ang segmental ay ang mga tunay na tunog na kumakatawan sa isang titik o alpabeto. Meron tayong ponemang patinig at ponemang katinig. Halimbawa ay ang salitang puso. Ito ay binubuo ng apat na ponemang segmental. P, U, S, O. Puso. At ang pangalawang uri naman ay ang ponemang suprasegmental. Ang ponemang suprasegmental naman ay ang mga makahulugang unit ng tunog na hindi karaniwang tinutumbasan ng letra sa pagsulat. Sa halip, ginagamitan ito ng phonemic notation para malaman ang paraan ng pagbigkas. Mayroong tatlong uri ng ponemang suprasegmental. Una ay ang tono o intonasyon na sa Ingles ay pitch. Tumutukoy sa taas-baba ng bigkas sa pantig ng isang salita. Halimbawa,
Nanalo ako? Nanalo ako! Nanalo ako.
Pangalawa naman ay diin o stress sa Ingles na tumutukoy sa lakas o bigkas ng pantig. Halimbawa,
Kaibigan, a friend, versus kaibigan o kasintahan.
Hapon, isang tao, versus hapon, oras ng araw.
Pangatlo naman ay hinto o antala na juncture sa Ingles. Tumutukoy sa saglit na pagtigil ng ating pagsasalita. Mahalaga ito para maging malinaw ang mensaheng nais ipahayag. Halimbawa,
Hindi ako ang pumunta. Sinasaad dito na hindi siya ang pumunta. Hindi ako ang pumunta. Sinasaad dito na siya ang pumunta.
Ang pangalawang sangkap naman ng kakayahang lingwistiko ay ang morpolohiya o palabuuan. Ang morpolohiya ay ang makaagham na pag-aaral sa pagbuo ng mga salita sa pamamagitan ng pinakamaliit na unit ng isang salita o morpema. Ano nga ba ang morpema? Ito ay ang pinakamaliit na unit na may kahulugan. Mga uri ng morpema ay salitang ugat at panlapi. Morpemang binuo ng isang ponema. Halimbawa, ang ponemang O at A na nagpapahiwatig ng kasarian ng isang salita, tulad ng propesor at propesora. Ang pangatlong sangkap ng lingwistiko ay ang syntax o kahulugan. Ang syntax ay ang pag-aaral ng istruktura ng mga pangungusap o kung paano pinagsama-sama ang mga salita para makabuo ng parirala o pangungusap. Ito ay tumutukoy sa tamang ayos ng mga salita. Halimbawa,
Karaniwan, kinatay ni tatay ang manok. Di karaniwan, ang manok ay kinatay ni tatay. Kung saan, ang karaniwan ay kapag nauna ang panaguri sa simuno, at kapag nauna naman ang simuno sa panaguri, ito ay di karaniwan.
Ang panghuli namang sangkap ng kakayahang lingwistiko ay ang semantika. Ito ay tumatalakay sa interpretasyon ng mga kahulugan ng mga morpema, salita, parirala at pangungusap. Ang semantika ay nagbibigay kahulugan batay sa denotasyon. Ito ay literal na kahulugan at konotasyon na may malalim o iba pang kahulugan. Halimbawa,
Pantay na paa. Denotasyon, pantay ang paa ni Leila. Literal na ibig sabihin ay magkapantay ang haba o sukat ng paa ni Leila. Konotasyon, si Leila ay pantay ang paa. Ibig sabihin, siya ay patay o namatay na.
Ngayon, natutunan na natin ang kakayahang lingwistiko, hindi lamang tungkol sa pagsasalita, kundi pati na rin sa tamang pag-uunawa at paggamit ng sistema ng wika, mula sa tunog hanggang sa kahulugan ng mga pangungusap. Maraming salamat sa panonood at pagkinig.
Ngayong araw, tatalakayin natin ang tungkol sa wikang Filipino at pag-aaral ng kultura. Ang wika ay salamin ng kultura. Ang wika ay itinuturing na salamin ng kultura dahil ito ang pangunahing paraan ng komunikasyon ng isang grupo ng tao at naglalaman ng mga kaugalian. Ayon kay North Whitehead, isang edukador at pilosopong Ingles at mathematician, ang wika ay kabuuan ng kaisipan ng lipunang lumikha nito. Wika, ito ay instrumento na ginagamit upang makipag-ugnayan ang mga tao. Ito ay kasangkapan sa pagpapahayag, paglinang at pagpapalaganap ng kultura. Ginagamit sa pagsasalin at pagmamana ng kultura sa susunod na henerasyon. Ano nga ba ang kultura? Ang kultura ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay na nakagawian o nakasanayan na ng mga tao sa isang lugar. Binubuo ito ng panitikan, paniniwala, kaugalian, sining, batas, at pagpapahalaga at iba pa. Kaalamang bayan o folklore. Ang kaalamang bayan ay umiiral na kwento, panitikan, paniniwala, ritual, gawi at tradisyon ng mga mamamayan sa isang pamayanan o kalinangan na nagsasalin-salin sa iba't ibang lahi at pook, kaya ito ay bukambibig ng taumbayan. Uri ng kaalamang bayan. Una ay ang awiting bayan. Ang awiting bayan ay ang mga awit ng Pilipinong ninuno na hanggang ngayon ay kinakanta o inaawit pa rin. Narito ang mga halimbawa ng awiting bayan. Merong Leron-Leron Sinta, Dalagang Pilipina at Bahay Kubo at iba pa. Sunod naman ay ang kundiman. Ang kundiman ay awiting may tema ng pag-ibig na malungkot at mabagal. Halimbawa na lamang ito ay ang Leonora. Sunod ay dungaw o dungaw. Makalumang tula at tradisyon ng mga Ilocano na inaawit bilang panaghoy sa isang taong namatayan. Sunod ay ang kumintang. Ito ay dating sayaw ng digmaan na ngayon ay naging awit ng pag-ibig. Sumunod ay ang dalit o imno. Awit ng papuri, luwalhati, kaligayahan o pasasalamat na karaniwang inaawit bilang papuri sa Diyos. Oyayi o Hele, awitin para sa pagpapatulog ng bata na naglalaman ng bilin. Next ay Talindaw, awit ng pamamangka. Next is Diona, awit ng pag-ibig ngunit madalas ginagamit sa kasalan.
Uri ng kaalamang bayan. Alamat, pasalitang panitikan tungkol sa pinagmulan ng iba't ibang bagay. Tumutukoy sa pinanggagalingan ng isang pook, kalikasan at kay Bathala. Nagbibigay ito ng aral sa mga mambabasa. Pabula, isang maikling kwentong kathang-isip na tumatalakay sa mga arasang buhay ng tao. Hayop ang mga pangunahing tauhan. Epiko, pasalitang anyo ng panitikang hinubog ng iba't ibang Pilipino. Ito ay pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng kapangyarihan na kadalasan ay galing sa Diyos o Diyosa. Kwentong katatakutan o urban legend. Hindi mawawala sa umpukan sa kanto ang kwento tungkol sa mga kababalaghan sa isang lugar na naglalayong takutin ang tagapakinig. At ang panghuli ay ang pagtitipon. Halimbawa na lang nito ay ang kasal, binyag, pista at Eid'l Fitr.